Okay, so kung mapapansin ninyo, itong dalawang letter na ito, dalawang sulat na ito ay hindi sila magkaparehas. Sa madaling salita, sila ay magkaiba. Okay? Magkaiba sila, not the same. So, bakit sila magkaiba? Oh, bakit sila magkaiba? Kung i-dissect natin kung combination, no? Yung combination ng bawat uh, letter na ito. Ito ay uh, lam plus hamza. No? Yan yung combination niya. Lam plus hamza. So equals, yeah. So yan yung combination niya. Dito naman sa kabilang side, ito ay combination ng lam plus hamza plus alif equals, ayan. So ganito ang kanyang combination. Kung papag-aralan mo yung pagsulat dito, ito ay, di ba, parang siya uh, lam alif siya, pero yung kanyang hamza ay nakasulat banda dito sa loob ng uh, lam alif. Ito naman, itong lam alif na ito, yung hamza ay nakasulat banda doon sa uh, ibabaw ng alif. Isa itong palatandaan na ito ay dalawang combination lamang, lam at saka hamza. Dito naman ay lam, hamza at saka alif. one, two, three. So, one, two, three equals, yan. So, ngayon, alam na natin kung ano ang kanilang pagkakaiba. Makikita ba natin ito sa Quran? Ito ba'y uh, makikita sa Quran? Itong lam alif dito, kumbaga, sa mga example niya, al al anhar. Ayan. So, ito siya. Al anhar. O di kaya, wama li ahadin.
So itong lam alif dito ay ito yung si lam alif na dito banda. Yung two combination lang. Wal anhar, ito ay hamzatul wasl ha. Hamzatul. Ayan. Di maklaro kapag sa ayan. Wal anhar. Ayan. So, itong lam alif na ito, ganito yung kanyang mga example. Al-anhar wa ma li ahadin. Di ba? Ganyan yung mga typical na or normal na mga words na may encounter mo. Kung dito ka naman magbe-base, another example naman to, no? Kasi yun nga, dahil magkaiba sila. So, another example. Dito ay parang babanggitin mo, di ba, wal anhar, yung uh, normal lang na lam alif. Dito naman, ang pag-pronounce dito ay uh, magiging elongated, no? Meron tayong tinatawag na long vowels. Yan. So, magiging long vowels itong si uh, Hamza. For example, no? Al uh, ayat. Ayan. Al-ayati. So, kung mapapansin ninyo, ito ang pagbigkas nito, al-ayati. Al-ayati. Di ba? Al-ayati. So, sa madaling salita, itong si Hamza ay mayroon siyang long vowels. Kaya nga dito si Alif naka-attach sa kanya. Kasi ang ibig sabihin doon ay may long vowels itong si Hamza. Al-ayati. Hindi katulad dito na walang long vowel. No? Diretso lang. Al-anhar wa ma li wa ma li ahadin. Dito naman ay magiging long vowel itong si Hamza. Al-ayat. Hindi mabibigkas itong si Alif dito. Al-a-a. Hindi ganun, no? Al-ayat. Another example niya ay al-akhirah. Al-akhirah. So, al-akhirah.
Nagigets ba? Al-akhirah. Elongated itong si Hamza, no? Al-akhirah. Al-ayati. Al-akhirah. Al-asal. No? Al-asal. So, yan yung pagkakaiba. Dito ay meron tayong elongated, long vowels, naging elongated yung uh, Hamza. Al-a, no? Al-a. Ito naman is normal lang na uh, uh, la, la, lam alif. For example, al-anhar, o di kaya wama li ahadin, walang elongated na, no? Dito sa kabilang side naman ay naging elongated yung Hamza dito. For example, al-ayati, no? Al-ayati, al-akhirati, no? Al-akhirati, at saka al-asal, no? Al-asal. So, ilan lang to sa mga example ng uh, letra na kung saan makikita natin sa uh, Quran. So, sana pag maka-encounter tayo ng ganito, ay may apply natin yung uh, ganitong formula, no? So, sana ay meron kayong natutunan sa ating munting video ngayon. Pakishare lamang ang ating video para lang sa ganun ay mas marami tayong matulungan na estudyante na gustong pag-aralan ang basic Arabic language, nahuw at saka sarf at saka i'rab. So hanggang dito na lamang. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.